Kabusing. Yan, ang ganda. Makas, nandito. Dito pala siya nakatira mga kabusing, oh. Nasa loob. Yan, yung galamay, kitang-kita, oh. Yun. Yan, pero yan. Yan, tumakas mga kabusing. Ayun, pumasok. Pumasok sa kanyang tinitirahan na dahon mga kabusing. Ayun, ang gagamba. Kitang-kita. Yan. Mga kabusing, naghahantan kami ng gagamba ngayon sa gabi. Katatapos pa lang ng ulan mga kabusing. Yan, tingnan natin kung may makita pa tayo. Yan sila, naghanap na. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba ngayon. Katatapos lang ng ulan. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Nasa baba lang. Ayun oh, yun. Ayun ang gagamba mga kabusing. Yan, ang ganda. Ang ganda niya mga kabusing oh. Parang, ayan, tigre na brown. Yan, nasaan na yun? Bumaba. Ayan. Halika dito, boy. Yun. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Nasa baba pa rin, oh. Ayan, ang gagamba. Yan. Katatapos lang ng ulan mga kabusing. Ayan, oh. Kaya ganito yung mga bahay na nasira-sira, oh. Yan, tapos yung gagamba tumakas nandito. Dito pala siya nakatira mga kabusing, oh. Nasa loob. Yan, yung galamay kitang-kita, oh.
Yun. Ayun oh. Yan, tumakas siya sa kanyang bahay. Pasok siya sa kanyang tinitirahan na tuyo na dahon, mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Mayaman daw. Ang laki ng bahay, mga kabusing. Mayaman na gagamba. Ayun oh. Ayun. Yan, pulahan na naman, mga kabusing. Yan, ang laki ng bahay oh. Yan, sabi ni pamangkin, mayaman na gagamba. Yan. Yan, tumakas, mga kabusing. Ayun, pumasok. Pumasok sa kanyang tinitirahan na dahon, mga kabusing. Ayun ang gagamba. Kitang-kita. Yan. Pumasok. Isuod gid sa mayo dong.
Ah, dara ay. Laki.
Laki.
Laki ng bahay.
Ayun. Yan ang gagamba, mga kabusing oh.
Laki ng bahay nito.
Wow, ang ganda. Ang gandang gagamba.
Dito ang malaki yata oh. Tingnan natin.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito sa baba lang oh. Sa baba lang mga gagamba ngayon, mga kabusing. Ayun oh. Ayun. Haba ng galamay oh. Parang solid na solid, mga kabusing. Ayun. Yan. Solid na gagamba. Yan, patakas papunta sa kabilang dahon. Yan oh. May nag-aabang pang anong tawag na gagambang yung maliit, mga kabusing. Ayun. Maitim yung mga galamay niya, mga kabusing oh. Yan. Yan, kunin natin.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Yan oh. Yan, yung bahay niya nasa baba lang. Ayun mga kabusing, lupa na yan oh. Tapos yung gagamba, ayan. Yun oh. Ang gandang gagamba mga kabusing. Yun. Ang ganda mga kabusing. Yan, bumalik. Bumalik sa kanyang bahay. Ayun oh. Wow, ang ganda. Ang ganda ang gagamba. Kunin natin. Oops. Yun. Halika boy. Ayun, tumalon. Tumalon si gagamba. Nasaan na yun? Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. Galing kami naghunt mga kabusing sa ibang spot na naman. Yung dati doon yun sa kabila. Ngayon sa ibang spot na naman kami mga kabusing. Yan, pauwi na kami. Tapos na kami naghunt mga kabusing. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panonood. Pauwi na kami. Yan si Bayaw at pamangkin, pauwi na.